Hmm. Dali talaga guys, humabol talaga guys. Hmm, ito good size to guys. Ang dami guys oh. Tingnan mo, ang daming humabol ayun oh. Ang daming ano kasama ayun oh. Ang dami, tingnan mo. Ayun. Mahilit pa yung iba. Ito guys, okay to. Ganitong size okay to. Yan. Yung iba talaga may liit. Ito pang pangat-pangat. Pang pangat-pangat guys. Hmm, guys oh. One down. Dali guys. Good size to guys. Ang dami nila guys oh. Ang dami sumusunod talaga. Pag lumaki to, nako. Susunod pa ng isa. Susunod kaya ng marami. Pag dumami to guys, pag lumaki to, na panalo dito. Ito na pang ano to guys. Pang paksi-paksi, pang pangat. Ah, bilisan mo. Mabuta mong lure ko. Hmm, sabi ko sa'yo, bilisan nyo. <laughs> Ah, ang dami na guys. Oh. Bilisan mo, bilisan na talaga guys. Oh. Ito maliit guys. Ibalik natin to. Ito, maliit talaga to. Maliit talaga siya. Nilamon eh. Nilamon yung hook. Sa puwitan, no. Hmm. Dami ito to. Lagay nito. Dito sila eh, ha. Diyan sila oh. Ayan sila oh. Ayun na, na, na. Hmm, yan guys oh. Sabi ko na nga ba. Good size to guys oh. Magandang size to. <laughs> Talaga namang. Kaya guys, oh. Ito magandang size to. Standard to. Oh, wait lang. Yan guys oh. Mm. Mm. Ayos. Umabol talaga siya eh.
Humabol guys. Humabol. Humabol. Maliit guys. Ito, hindi pwede ito. Baby pa eh. Hmm. Bumitaw. Nagkusa na siya bumitaw. Kahit mabilis ang lure ko guys, habol pa rin sila eh. Hmm. Ito good size to. Medyo malaki-laki din siya. Hmm, dagdag ito sa aking pang pangat. Pangpangat ka ngayon. Hmm, apat na kayo. Hmm. Apat na kayo ngayon pangpangat. Pangpangat. Hmm. Maliit pa rin guys. Maliit pa rin siya. Kahit saan guys eh, may liit. Kahit saan ako pumunta may liit. Hmm. Hindi ka madali ng ano, ibon. Ibong mang may layang lumipad. Hmm, ay matanggal. Ay matanggal. Wait lang. Hmm. Yun guys. Ito guys, good size to. Dumali. Yan. Ayan guys, good size siya. Yan. Ito mga gusto ko. Yan guys oh. Ayan guys. Good size yan. Ano, mas malaki siya sa apat na nahuli kong una. Yan. Yan guys oh. Yan, ito good size to.
Alright, humabol ka talaga. Guys, guys, guys. Yan, malaki sa. Yan, malaki sa apat.